Yung time na nakakolek ako, may mga 100,000, more than 100,000. Yun yung mga, yes, Maraming, maraming beses na, sir.
Ilang beses yun? Maraming beses?
Twice, thrice, ganyan ako naka, pero more than that, na pa dyan, sir.
Na po sila na ang matatanggap nila 12,672. 3,000 po na yung matitira sa kanila. Then the rest po sa amin na po.
So wala kang takot na i-incriminate yung sarili mo, ha? Talagang,
Mr. Chair, Mr.
akin na yung
Chair, Mr. Chair.
May takot po ako, sir. Kaya nga, wala na po akong choice, sir, kasi anytime po, hindi, dili, gamay, dili magud gamay among involvement ani, dako manggod siya. So, malaki kasi yung involvement namin dito, sir. So, and then, night, may mga, ano talaga, may mga posibilidad na talaga na pwede kaming ano, kahit hindi po kami sumali, kahit hindi po kami mag-witness po, may tendency po talaga na lalabas to na issue na po ito.
Magiging walang saysay itong investigasyon natin dito kapag mamatay itong mga tao na ito.
And also, Mr.
Alam mo na.
Chair, In my case po, hindi po ako beneficiary.
Yes, go ahead. Ha?
Hindi po ako beneficiary. Dati po akong staff po.
Tapos? Ha?
Dati po akong staff under sa Vice Gov office.
Staff sa Vice Gov Office.
Po. Sir, klaro,
Anong trabaho mo sa Vice Gov Office?
Isa sa mga ano po, in short, kami po yung nagko-collect ng ano po, yung halimbawa 10,000 and then the 9 or 4,000 is ibibigay po sa amin. Sir, actually, ako personally, ayokong mag-involve dito, sir, kasi wala na ako sa, ano, sa under ni Vice Gov, Sir Oyo.
Sandali lang, sandali. Go, Vice Gov Oyo, do you confirm na dati mo ito yung staff?
Ilapit ang kuan, Mike.
Hindi ko mamukhaan.
Ikaw mo na, ipakita para kaalaman. Oh. Yan, hindi mo dating staff yan.
Si Monmon, sir.
Ah, Monmon.
Monmon.
Mga dugay naman siya wala, sir. Kato na nag Kano sa kay ka nag-resign, Mon?
Apo. Clarify ko lang, sir. Nag-resign ako last December 2022.
Okay.
Opo, hindi na ako nag-renew by January 2023 kasi personal, kasi nag-review ako. Sir Oyo, mangayo lang kog dispensa, no, kay magbisaya lang ko, sir, no, kay gusto na ko ma-express gid ako ang ano. Ako personally dili ko gusto ma-involve ko ani, no, kay dili ko gusto og samok and naa man po ko'y personal life. But Naa naman gyud threat sa ako, sir, nga actually ma-provide na ko na chat sa ako ba na kauban po nako sa work na i-quote nako nga niingon nga dili mi gust ayaw hulata ay na show sa ana, sir, sa screen, ayaw hulata nga kami mohipos nimo ana naman ang. So mo to ako motivation. Ako wala koy ano kay Sir Oyo kasi nagtrabaho naman ko ato sa Yaba. Personally, wala ko ingon na ni apil-apil ko diri kay tungod
Sige, kada lang ha. Anong laman yan? Cellphone mo yan?
Ah, apo.
Basahin mo nga.
Okay, sir.
Pwede ba ma-enlarge, please, technicals?
Okay, sir. Babasahin ko po.
Ah.
Okay.
Ah.
Mon, dili na ko mag-atik-atik kung unsa man inyong plano, ayaw ninyo dayuna og dili mo gusto mabali. Dili mi gusto ni Madam na makabalo si Sir Oyo na mga staff ra niya ang mubali niya kay wala ta kabalo sa mabuhat niya.
Kinsa man ni si Madam? Si, who is Madam?
Si Ma'am Fier Sunga po.
Personga.
Yes po.
Sino si Personga?
Si Ma'am Fier Sunga, personally friend ko po talaga siya, sir. Siya ang nagpapasok sa akin to work with Sir Oyo during campaign.
Okay.
Opo, during campaign pa, isa na ako sa mga campaigners ni Sir Oyo.
Sige, then continue. Basahin mo.
Okay po. And then, dili mi basta-basta nga kalaban ug unsa man na nahibal-an nimo, imuha na na, ayaw na pag-apil-apil kay og dili ka gusto kami ang muhipos nimo. Dili mo modaog ana inyong kaso ug gusto kag trabaho adto og office kay ato nang istoryahan, kabalo man ka kinsa duulan kay staff man ka diri dati. Ayaw hulata na kami ang mulihok. So sir, di, kini nga statement mao ning nag-udyok sa kuha. Ako wala ko'y kuan, Sir Oyo, na ako'y personal na kalagot, wala jud. Kini nga statement mo na niya ako ang kuan ba nga ngano man nga wala naman ko dito, dili na ko connected. And isa pa, ako personally daghan ko og aminado ko, sir, Mr. Chair, nga na ako'y mga na-recruit jud, na daghan kog na-recruit nga ay, marami akong na-recruit po na maging beneficiary, mga friends ko, classmates, even my relatives, my aga, my cousin po, uncle, involved sila.
Kung kaya mo itagalog, Tagalog.
Pero, na-question din ako dati, bakit daw babawasan, like 5,000, ibabalik yung 4,000. Ako naman, as a staff, syempre sinabi ko, under the command of the higher, ano, mo lang ang instructed sa akin po. So, wala ko'y kanang kuan nga, kanang mga personal issue. Mo lang man ang sugo, good sir. Mo lang ang instructed sa akin ba, sa mga head. So,
Sinong instruction? Kaninong instruction?
Ma'am Fier Sunga po,
Persunga, ano instruction niya?
na yun po, during payout, yung mga,
Comsec, you invite Persunga. Andito ba si Persunga?
No, sir. No, sir.
Wala. You invite hearing. Comsec.
She is not also connected in the Vice Governor's office, sir.
Ano siya?
Wala, hindi siya connected sa Vice Governor office, sir.
Wala. So, hindi pala konektado.
Your Honor, excuse me po, Your Honor, sorry po.
Office of, yeah, right.
Yung payout sa Asuncion, nandun po si Personga. Si Personga, hindi po siya registered sa Vice Governor office, pero personal siya na staff ni Vice Governor Oyo Uy. Lahat ng payout under office ni Vice Governor, siya po ang nandoon. At Governor po ako, Mr. Chair, siya po ang inuutosan ni Vice Governor Oyo Uy na pupunta po sa office kung may mga for approval kami.
Vice Gov Oyo Uy, do you confirm na in any way, officially or unofficially, connected sa iyo ito si Persunga? Yun ang gusto natin ma-establish dito.
Yes, sir. Yes, sir. But I would like just to ask, sir, kay nakuha naman gud nino.
Yes.
Oh, na take up naman eh. Mangutana lang unta ako kung unsa gyud ang connection sa ay kung ano talaga ang connection ng yung statement ni Mon sa yung sa tawag nito allegations dito.
Mr.
Ang tinanong ko lang sila kung sino ang nakatanggap ng threat kasi being the chairman of the Senate Committee on Public Order, I am also makonsensya ako kung because of this hearing, eh, magiging under threat ito mga tao na ito. At yun nga, sumagot siya, si Ana, na nakatanggap daw siya ng text. Kaya, sinong sender ng text na yon? Yung may nakalagay doon, Jerome?
Opo, sir, si Jerome Dait po, sir, kasamahan ko po siya, staff din siya under Vice Gov office.
Sino si Jerome?
And then, nagtataka lang ako, sir, kasi yung account na ginamit niya para makapag-chat sa akin is dummy account. New, ano siya, sir, new Facebook account na nagawa lang. So,
No Facebook account.
yes, sir, pero,
Bakit nag-appear dyan, Jerome?
yes, sir. Pero si Jerome, yes, sir, personal friend ko talaga siya, sir, kasi magkasama kami sa ano.
So, kilala mo kung sino si Jerome?
Then, connected din kami sa Messenger, my original Messenger. So, nagtataka ako kung bakit pa gumawa siya ng dummy account, which is yung ginamit niya para makapag-chat sa akin. So, yun yung question ko din, sir, ba na kung may ano sila, dapat personal na lang nila akong sabihan para if ever magaling, if hindi nila gusto nga mag-show ako dito, Hindi na lang talaga ako mag-witness talaga, sir, ba? Kasi ayoko talagang ma-involve sa ganitong ano, kasi ayoko ng gulo, kasi may ano naman ako, umalis na ako doon sa Vice Gov Office, na ano na ako, employee na ako, private company.
So anong motive mo? Bakit ka pumunta dito?
Sir, yun talagang threat, yun talaga, sir. Ito talaga, kasi natakot ako, yes, sir, kasi even my family, napuntahan na din nila.
Yung threat na. Sino sila?
Ma'am Fier po, sir, at saka yung kasamahan ko na si Greg, pinuntahan ng ate ko kagabi.
Greg, iba yung Greg, iba yung Jerome.
Yes, sir, mga kasamahan ko. Tapos sabi ng ate ko, tawagan daw ako, i-convince daw ako na ano. Pero naglapit naman ako kay Gov after na makaano ako ng threat kasi wala namang ibang magpo-protect sa akin. Kasi sabi ko naman, pag hindi ako, sir, magbisaya jud ko sa, kung ani magud ni sir bang ako magong purpose is, involved naman gud ko ani, na yung mga tao nga pwede muturo sa kuha, nga si, ako ang nagkuha sa ilang kwarta kay usually ako mga na-recruit is kay ila ra jud nako, so pwede jud ko matudlo.
So
Collector po siya, Your Honor.
ganito ha, klaruhin natin, klaruhin natin. May mga payout na na ikaw ang nagkaltas ng pera.
Yes, sir.
Like what? Ano kasi payout? AX?
AX, sir, tupad, ganyan, sir.
Magkano ang kinaltas mo?
For 5,000, kaltas ng 4,000, 1K lang sa beneficiary, then 10,000, ganyan. And then, yes sir, 4K, mabalik sa amin.
So, 5K, 5 sa'yo, mabalik. So, gaano kalaking pera na hawakan mo, nakaltas mo?
Ako magko-collect. Yes sir, ako mag-collect, and then i-turn over ko sa head namin, which is si Ma'am Fier, kasi siya yung
Mayaman niya si Ma'am Pierre ngayon.
Hindi ko pa alam, sir.
Gaano estimate mo, estimate.
Beyond that, wala na. Beyond that,
Sa tagal mong nagkakaltas, mga magkanong halaga na kaya na-remit mo kay Pierre?
sir, to be honest, dili, I cannot disclose the money amount that they were collected already kasi,
You are under oath. Ha? Tinatanong kita ngayon dito, so you tell me the truth.
okay.
So magkano ang estimate mo?
Okay, sir, personally, yung time na nakakollect ako, may mga 100,000, more than 100,000. Yun yung mga, yan,
Ilang beses yun?
maraming beses na, sir.
Maraming beses.
Twice, thrice, ganyan ako naka, pero more than that, na pa dyan, sir. Apo.
Kumsek, yung next hearing, you invite Pierre Songa. Ito ba yung nasa picture?
Yes, sir. Yes, sir.
Saan itong, anong, saan dyan? Dahil saan dito? Yung naka harap, naka-black?
Black, sir.
Babae yan, lalaki? Ha?
LGBT po.
LGBT. Di, diretso lang gusulti kung saan siya.
Gay po.
Gay.
Pierre yung pangalan.
Yes, sir. Clear po.
Pero ang nag-threat sa'yo, nagpadala ng text, si Jerome.
Jerome, nakapangalan si Jerome Dae po, which is gusto ko rin po talaga siyang ma-invite po also dito kasi para to, ano sir ba, siya, yes sir, para kung siya ba talaga yung nagpadala ng message sa akin kasi kung walang message na gano'n sir, dili ko makapipil, dili ko magpabida-bida din niya nga mag-witness-witness kay ako pong protektahan akong self and also my kuan sir, akong pamilya pod.
Oh, we will invite him. We will invite him. We will invite him. Huwag kang mag-alala.
Mo lang na akong gusto gyud maistorya.
Well, naiintindihan kita.
Yes po, salamat po.
Naiintindihan kita. Kung hindi dahil sa threat through text, hindi ka appear dito.
Yes sir, exactly po.
Okay. So, Arde, itong babae na to, ano pangalan mo?
Monmon po sir.
Monmon. May nag-text sa kanya na nag-threat, a certain Jerome. Please make sure na wala mangyari masama sa kanya. Ha?
Yes, sir, Mr. Chairman, sir.
And also sir, napog ay sorry po.
We will take this seriously, and we are even trying probably to call DOJ for the witness protection program, if ever a case will be filed.
Opo, yes po. Thank you sir. Thank you. Thank you po.
Kasi ganito ha, Arde, ay klaruin natin ito. Magiging walang saysay itong investigasyon natin dito kapag mamatay itong mga tao na ito.